The Book of Mormon contains the account of
Ang Aklat ni Mormon ay naglalaman ng salaysay tungkol sa isang taong nagngangalang Nehor.
It's easy to understand why Mormon, in abridging 1,000 years of Nephite records, thought it important to include something about this man and the enduring influence of his doctrine.
Madaling maunawaan kung bakit naisip ni Mormon nang paikliin niya ang libu-libong taon ng mga talaan ng mga Nefita na mahalagang isama ang tungkol sa taong ito at ang nagtagal na impluwensya ng doktrina ito.
Mormon was seeking to warn us, knowing that this philosophy would surface again in our day.
Hangad ni Mormon na balaan tayo dahil alam niyang muling maituturo ang pilosopiyang ito sa ating panahon.
Nehor appeared on the scene about 90 years before the birth of Christ.
Unang nabanggit si Nehor sa Aklat ni Mormon mga 90 taon bago isinilang si Kristo.
He taught that all mankind should be saved at the last day, for the Lord had created all men and had also redeemed all men.
Itinuro niya na ang buong sangkatauhan ay maliligtas sa huling araw sapagkat nilikha ng Panginoon ang lahat ng tao at kanya ring tinubos ang lahat ng tao at sa katapusan ang lahat ng tao ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
And in the end, all men should have eternal life. About 15 years later, Korihor came among the Nephites, preaching and amplifying the doctrine of Nehor.
Pagkaraan ng humigit kumulang 15 taon, dumating si Korihor sa mga Nefita at tinuro ang doktrina ni Nehor.
The Book of Mormon records that he was Antichrist, for he began to preach among the people against the prophecies concerning the coming of Christ.
Nakalahad sa Aklat ni Mormon na siya ay isang antikristo sapagkat siya ay nagsimulang mangaral sa mga tao laban sa mga propesiya tinggil sa pagparito ni Kristo.
Korihor's preaching was to the effect that there could be no atonement made for the sins of men, but every man fared in his life according to the management of the creature.
Ipinangaral ni Korihor na hindi maaaring magsagawa ng isang pagbabayad-sala para sa mga kasalanan ng tao, kundi ang bawat tao ay namumuhay sa buhay na ito alinsunod sa pangangasiwa ng nilikha.
Therefore every man prospered according to his genius, and that every man conquered according to his strength.
Anupat ang bawat tao ay umuunlad alinsunod sa kanyang likas na talino, at anuman gawin ng tao ay hindi pagkakasala.
And whatsoever a man did was no crime. These false prophets and their followers did not believe in the repentance of their sins.
Ang mga bulang propetang ito ay hindi naniniwala sa pagsisisi ng kanilang mga kasalanan.
As in the days of Nehor and Korihor, we live in a time not long before the advent of Jesus Christ.
Tulad noong kapanahunan ni Nehor at Korihor, nabubuhay tayo sa panahong malapit na ang pagdating ni Hesukristo.
In our case, the time of preparation for his second coming.
Para sa atin, ito'y ang panahon ng paghahanda para sa kanyang ikalawang pagparito.
And similarly, the message of repentance is often not welcome.
At katulad noon, ang mensahe tungkol sa pagsisisi ay kadalasang hindi tinatanggap.
Some profess that if there is a God, he makes no real demands upon us.
Sinasabi ng ilan na kung may Diyos, hindi siya mag-uutos sa atin ng dapat gawin.
Others maintain that a loving God forgives all sin based on simple
May iba naman nagsasabi ngayon na patatawarin ng mapagmahal na Diyos ang lahat ng kasalanan basta ipagtapat lamang.
Or if there actually is a punishment for sin, God will beat us with a few stripes, and at last we shall be saved in the kingdom of God.
At kung may tunay mang kaparusahan sa mga kasalanan, hahagupitin tayo ng Diyos ng ilang palo at sa wakas tayo ay maliligtas sa kaharian ng Diyos.
Others, like Korihor, deny the very existence of Christ and any such things.
Ang iba tulad ni Korihor ay itinatangging mayroong Kristo at sinasabing walang kasalanan.
Their doctrine is that values, standards, and even truth are all relative.
Ang doktrina nila ay kanya-kanya sila ng mga pinahalagahan.
Thus, whatever one feels is right for him or her cannot be judged by others to be wrong or sinful.
Kaya nga anuman sa akala ng tao na tama sa kanya ay hindi mahusgahan ng iba na mali o kasalanan.
On the surface, such philosophies seem appealing because they give us license to indulge any appetite or desire without concern for consequences.
Sa simula, ang ganitong mga pilosopiya ay tila kahakit-akit sapagkat tinutulutan tayo nito na gawin ang anumang pita o nais natin kahit ano pa ang kahinatnan nito.
By using the teachings of Nehor and Korihor, we can rationalize and justify anything.
Kapag ipinamuhay natin ang mga turo na Nehor at Korihor, pangangatwiran natin ang anumang bagay.
When prophets come crying repentance, it throws cold water on the party.
Kapag dumarating ang mga propeta at nananawagan ng pagsisisi, ito ay nangangahulugang tapos na ang mga pagsasaya.
But in reality, the prophetic call should be received with joy. Without repentance, there is no real progress or improvement in life.
Ngunit sa katunayan, dapat masayang tanggapin ang panawagan ng propeta na magsisi.
Pretending to give up sin does not lessen its burden and pain.
Kung walang pagsisisi, walang tunay na pagsulong o pag-unlad sa buhay.
Suffering for sin does not by itself change anything for the better.
Repentance leads to the upland of a better life.
Tanging sa pagsisisi lamang mas bumubuti ang buhay.
And of course, only through repentance do we gain access to the atoning grace of Jesus Christ and salvation.
At mangyari pa, sa pamamagitan lamang ng pagsisisi natin, nakakamtan ang biyaya ng pagbabayad-sala ni Jesucristo at ang kaligtasan.
Repentance is a divine gift, and there should be a smile on our faces when we speak of it.
Ang pagsisisi ay isang banal na kaloob at dapat na may ngiti sa ating mga mukha kapag pinag-uusapan ito.
See, I smile.
Ako ay ngumingiti.
It points us to freedom and confidence and peace.
Inaakay tayo nito patungo sa kalayaan, pagkakaroon ng tiwala at kapayapaan.
Rather than interrupting celebration, the gift of repentance is the cause for true celebration.
Sa halip na kalungkutan, tunay na kaligayahan ang dulot ng kaloob na pagsisisi.
Repentance exists as an option only because of the atonement of Jesus Christ.
Magagawa lamang pagsisisi dahil sa pagbabayad sala ni Jesucristo.
It is his infinite sacrifice, bringing about means unto men that they may have faith unto repentance.
Ang kanyang walang hanggang sakripisyo ang nagbibigay ng daan sa mga tao upang sila ay magkaroon ng pananampalataya tungo sa pagsisisi.
Repentance is the necessary condition, and the grace of Christ is the power by which mercy can satisfy the demands of justice.
Ang pagsisisi ay isang mahalagang kondisyon at ang biyaya ni Kristo ang kapangyarihan kung saan mabibigyang kasiyahan ng awa ang hinihingi ng katarungan.
Our witness is this: we know that justification, or forgiveness of sin, through the grace of our Lord and Savior Jesus Christ is just and true.
Ito ang patotoo namin. Aming nalalaman na ang pagbibigay ng katwiran sa pamamagitan ng biyaya ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Kristo ay makatarungan at totoo.
And we know also that sanctification, or purification from the effects of sin, through the grace of our Lord and Savior Jesus Christ is just and true to all those who love and serve God with all their mights, minds, and souls.
At amin ding nalalaman na ang pagpapabanal sa pamamagitan ng biyaya ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo ay makatarungan at totoo sa lahat ng yaong nagmamahal at naglilingkod sa Diyos.
Repentance is an expansive subject, but today I'd like to mention just five aspects of this fundamental gospel principle that I hope will be helpful.
Ang pagsisisi ay isang malawak na paksa, ngunit ngayon gusto kong magbanggit lamang ng limang bahagi ng pangunahing alituntuning ito ng Ebanghelyo na sana'y makatulong.
The invitation to repent is an expression of love.
Una, ang paanyayang magsisi ay isang pagpapakita ng pagmamahal.
When the Savior began to preach and to say, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand," it was a message of love, inviting all who would to qualify to join him and enjoy the words of eternal life in this world and eternal life itself in the world to come.
Nang ang tagapagligtas ay nagsimulang mangaral at magsabi, "Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." Ito ay mensahe ng pagmamahal. Inanyayahan ang lahat na gustong maging karapat-dapat na sumama sa Kanya at magtamasa ng mga salita ng buhay na walang hanggan sa daigdig na to at buhay na walang hanggan sa daigdig na darating.
If we do not invite others to change, or if we do not demand repentance of ourselves, we fail in our fundamental duty we owe to one another and to ourselves.
Kung hindi natin anyayahan ang iba na magbago o kung hindi tayo magsisisi, hindi natin nagawa ang ating pangunahing obligasyon sa ating sarili at sa isa't isa.
A permissive parent, an indulgent friend, a fearful church leader are in reality more concerned about themselves than the welfare and happiness of those they could help.
Sa katunayan, mas iniisip na mapangunsinting magulang ng kaibigang walang pakialam ng takot na leader ang kanilang sarili kaysa sa kapakanan at kaligayahan ng mga taong matutulungan nila.
Yes, the call to repentance is at times regarded as intolerant or offensive, and may even be resented.
Oo, paminsan-minsan ang panawagang magsisi ay itinuturing na hindi pagpaparaya o nakakasakit ng damdamin.
But guided by the Spirit, it is in reality an act of genuine caring.
Ngunit sa patnubay ng Espiritu, ito ay talagang nagpapakita ng tunay na pagmamalasakit.
Second, repentance means striving to change.
Pangalawa, ang pagsisisi ay nangangahulugang pagsisikap na magbago, isang pagkutya sa pagdurusa ng tagapagligtas
It is a mockery of the Savior's suffering in the Garden of Gethsemane and on the cross. For us to expect that he should Transform us into angelic beings with no effort on our part.
Ang asaming gawin niya tayong mabuting nilalang nang wala tayong ginagawang pagsisikap.
Rather, we seek His grace to complement and reward our most diligent efforts.
Sa halip, hangarin natin ang kanyang biyaya upang mapunan at magantimpalaan ang ating pagsisikap.
Perhaps as much as for mercy, we should pray for time and opportunity to work and strive and overcome.
Marahil, katulad ng pagdarasal natin na kahabagan tayo, dapat tayong manalangin na magkaroon tayo ng panahon at pagkakataon na magpakabuti at magsikap at matalikdan ang mga kasalanan.
Surely the Lord smiles upon one who desires to come to judgment worthily.
Tiyak na pagpapalain ng Panginoon ang taong may hangaring maging karapat-dapat sa oras ng paghuhukom.
He will repay her day by day and replace weakness with strength. Real repentance, real change may require repeated attempts, but there's something refining and holy in such striving.
Ang tunay na pagsisisi, tunay na pagbabago ay maaring mangailangan ng paulit-ulit na pagsisikap at sa pagsisikap na iyon ay nagpapadalisay at napapabanal ang tao.
Divine forgiveness and healing flow quite naturally to such a soul.
Ang pagpapatawad at pagpapagaling ng Diyos ay kusang dumarating sa taong iyon, sapagkat ang tunay na karangalan ay nagmamahal sa karangalan.
Indeed, virtue loveth virtue, light cleaveth unto light, and mercy hath compassion on mercy, and claimeth her own.
Liwanag kumanyapit sa liwanag, awa ay may habag sa awa at inaangkin ang kanya.
With repentance, we considerably improve on our capacity to live the celestial law.
Sa pamamagitan ng pagsisisi, mas maipapamuhay natin ang celestial na batas, sapagkat nalalaman natin na siya na hindi nakakasunod sa batas ng isang kahariang celestial ay hindi makatitigil sa isang kaluwalhatiang celestial.
For we recognize that he who is not able to abide the law of a celestial kingdom cannot abide a celestial Lord. Third, repentance means not only abandoning sin, but committing to obedience.
Pangatlo, ang ibig sabihin ng pagsisisi ay hindi lamang pagtalikod sa kasalanan kundi mangako maging masunurin.
The Bible Dictionary states, repentance comes to mean a turning of the heart and will to God, as well as a renunciation of sin, to which we are naturally
Sinasabi sa Bible Dictionary, ang ibig sabihin ng pagsisisi ay pagbaling ng ating puso at kalooban sa Diyos, pagtalikod sa kasalanan nagawa natin dahil sa pagiging likas na tao natin.
One of several examples of this teaching from the Book of Mormon is found in the words of Alma to his sons.
Ang isa sa ilang halimbawa ng turong ito mula sa Aklat ni Mormon ay matatagpuan sa mga salita ni Alma sa isa niyang anak.
Therefore I command you, my son, in the fear of God, that ye repent from your iniquities, that ye turn to the Lord with all your mind and might and strength.
Kaya nga iniutos ko sa iyo, anak ko, nang may takot sa Diyos, na ikaw ay tumigil sa iyong mga kasamaan, na ikaw ay bumaling sa Panginoon ng buo mong pag-iisip, kakayahan at lakas.
For our turning to the Lord to be complete, it must include nothing less than a covenant of obedience to Him.
Upang lubos tayo makabalin sa Panginoon, ito ay dapat kapalooban ng isang tipan na maging masunurin sa Kanya.
We often speak of this covenant as the baptismal covenant, since it is witnessed by being baptized in water.
Madalas nating banggitin ang tipang ito bilang tipan ng binyag, sapagkat ito ay pinahayag sa pamamagitan ng pagbibinyag sa tubig.
The Savior's own baptism, providing the example, confirming his covenant of obedience to the Father.
Pinagtibay ng mismong binyag ng tagapagligtas na nagbigay ng halimbawa ang kanyang tipang maging masunurin sa Ama.
But notwithstanding he being holy, he showeth unto the children of men, according to the flesh, he humbleth himself before the Father, and witnesseth unto the Father that he will be obedient unto him, keeping his commandments.
Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging banal, ipinakikita niya sa mga anak ng tao na ayon sa laman, siya sa kanyang sarili ay nagpapakumbaba sa harapan ng Ama at pinatotohanan sa Ama na siya ay magiging masunurin sa kanya sa pagsunod ng kanyang mga kautusan.
Without this covenant, repentance remains incomplete, and the remission of sins unattained.
Kung wala ang tipang ito, hindi malulubos ang pagsisisi at hindi mapapatawad ang mga kasalanan.
In the memorable expression of Professor Noel Reynolds, the choice to repent is a choice to burn bridges in every direction, having determined to follow forever only one way, the one path that leads to eternal life.
Sa di malilimutang pahayag ni Professor Noel Reynolds, ang pasyang magsisi ay alisin ang mga hadlang sa lahat ng direksyon upang matahak magpakailanman ang nag-iisang daan, ang nag-iisang landas patungo sa buhay na walang hanggan.
Fourth, repentance Requires a seriousness of purpose and a willingness to persevere, even through pain.
Pang-apat, kinakailangan sa pagsisisi ang tapat na hangarin at kahandaang patuloy na magsikap na madaig ang kasalanan kahit mahirap.
Attempts to create a list of specific steps of repentance may be helpful to some, but it may also lead to a mechanical check off the boxes approach with no real feeling or change.
Ang pagtatala ng mga hakbang sa pagsisisi ay maaaring makatulong sa iba, ngunit maaari ding humantong sa pagsisising walang tunay na hangarin o pagbabago.
True repentance is not superficial.
Ang tunay na pagsisisi ay hindi paimbabaw lamang.
The Lord makes two overarching requirements.
Dalawang mahalagang bagay ang inihingi ng Panginoon.
By this you will know if a man repent of their sins.
Sa pamamagitan nito, inyong malalaman kung ang isang tao ay nagsisi sa kanyang kasalanan.
Behold, he will confess them and forsake them. Confessing and forsaking are powerful concepts.
Masdan kanyang aminin ang mga yaon at tatalikdan ang mga yan.
They're much more than casual I'm sorry. It's a deep, sometimes agonizing acknowledgement of error, offense to God and man.
Higit pa ito sa simpleng pagsasabi ng inaamin ko patawid. Ito ay malalim, minsan ay mahirap na pag-amin ng kamalian at pagkakasala sa Diyos sa tao.
Sorrow and regret and bitter tears are often in one's confession, especially when his or her actions have been the cause of pain to someone, or worse, have led another into sin.
Ang kalungkutan at pighati at mga luha ng kapaitan ay madalas na nadarama na nagtatapat.
It is this deep distress, this view of things as they really are, that leads one as Alma to cry out, O Jesus, thou Son of God, have mercy on me who am in the hell of bitterness and encircled about by the everlasting chains of death.
Nagtulak ito na magkasalang iba. Ang matinding pagdurusang ito, ang pagtingin sa mga bagay ko ano talaga mang ito, ang siya nagtulad sa isang tao tulad ni Alma na magsumamo, O Jesus, ikaw na anak ng Diyos, kaawaan ako na nasa kasukdulan ng kapaitan at napalilibutan ng walang hanggang tanikala ng kamatayan.
With faith in the merciful Redeemer and his power, potential despair turns to hope.
Sa pamamagitan ng pananampalataya sa mahabaging manunubos at sa kanyang kapangyarihan, ang kawalang pag-asa ay nauwi sa pag-asa.
One's very heart and desires change, and appealing sin becomes increasingly abhorrent.
Nagbabago ang puso <clears throat> at hangarin ng tao.
A resolve to abandon and forsake the sin, to repair as fully as one possibly can the damage he or she has caused, now forms in that new heart.
Ang determinasyong iwasan, iwaksi at talikdan ang kasalanan at iwasto ng lubos sa abot na makakaya ang nagawang pinsala ay naroon sa pusong iyon na nagbago na.
This resolve soon matures into a covenant of obedience to God, and with that covenant of heart, the Holy Ghost, the divine messenger of grace, will bring relief and
Ang determinasyong ito kalaunan ay humantong sa tipan na magiging masunuran sa Diyos. Matapos magawa ang tipang iyan, ang Espiritu Santo, ang sugo ng banal na biyaya ay magdadala ng kapanatagan at kapatawaran.
One is moved to declare again with Alma, and oh, what joy and marvelous light I do behold.
At may hikayat ang isang tao na ipahayag muli ang sinabi ni Alma, at o anong galak at anong kagilagilalas na liwanag ang namasdan ko.
Yea, my soul is filled with joy as exceeding as was my pain.
O ang kaluluwa ko'y napuspos ng kagalakan na kasing sidhi ng aking pasakit.
Any pain entailed in repentance will always be far less than the suffering required to satisfy justice for unresolved transgression.
Anumang pasakit <clears throat> na dahilan para magsisi tayo ay di makakapantay sa pagdurusang kailangan upang matugunan natin ang hinihingi ng katarungan.
The Savior spoke little about what he endured to satisfy the demands of justice and atone for our sins, but he did make this poignant statement.
Bahagya nangusap ang tagapagligtas tungkol sa dinanas niya upang matugunan ang hiningi ng katarungan at mabayaran ang ating mga kasalanan.
Behold, I, God, have suffered these things for all, that they might not suffer if they would repent.
Sapagkat masdan ako ang Diyos ay pinagdusahan ang mga bagay nito para sa lahat upang hindi sila magdusa kung sila ay magsisisi.
But if they would not repent, they must suffer even as I.
Subalit kung hindi sila magsisisi, sila ay kailangan magdusa na katulad ko.
This suffering caused myself God, the greatest of all, to tremble with pain, bleed with their and suffer both body and Spirit.
Kung aling pagdurusa ay dahilan upang ang aking sarili maging ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat na manginig dahil sa sakit at labasan ng dugo sa bawat pinakamaliit na butas ng balat at magdusa kapwa sa katawan at sa espiritu, nagnais na kumari, ay hindi ko lagukin ang mapait na saro.
Would that I might not drink the bitter cup. Fifth, whatever the cost of repentance, it has swallowed up the joy of forgiveness.
Panglima, gaano man kahirap mapagsisisi, nahigitan ito ng kagalakan na ikaw ay napatawad.
General Conference address entitled Morning of Forgiveness, President Boyd K.
Sa isang mensahe na pinamagatang The Brilliant Morning of Forgiveness, ibinigay ni Pangulong Boyd K.
Packer provided this analogy. In April of 1847, Brigham Young led the first company of pioneers out of winter quarters.
Packer. Noong Abril ng 1847, pinamunuan ni Brigham Young ang unang grupo ng mga pioneer palabas sa Winter Quarters.
At that same time, 1,600 miles to the west,
Kasabay nito may 16 na daang milya sa kanluran, naglalakbay ang mga kaawawang nakaligtas sa grupong Donner Party sa ladalisdis ng Sierra Madre Nevada Mountains, Sierra Nevada Mountains patungo sa Sacramento Valley.
pathetic survivors of the Donner Party striding down the slopes of the Sierra Nevada mountains into the Sacramento Valley. They had spent the ferocious winter trapped in glistening drifts below the summit. That any survived days and weeks and months of starvation and indescribable suffering is almost beyond belief.
Nagdanas sila ng matinding taglamig. Hindi kapani-paniwalang may nakaligtas sa gutom at matinding hirap sa loob ng maraming araw, linggo at buwan.
Among them was 15-year-old John Breen.
Isa sa mga nakaligtas ay si John Brim.
On the night of April 24, he walked into Johnson's Ranch.
Noong gabi ng Abril 24, nakarating siya sa Johnson's Ranch makalipas ang mga taon sinulat ni John.
Years later, John wrote, "It was long after dark when we got to Johnson's Ranch, so the first time I saw it was early in the morning.
Gabi na nang makarating kami sa Johnson's Ranch, kaya umaga na nang makita ko ito sa kauna-unahang pagkakataon.
The weather was fine, the ground was covered with green grass, birds were singing from the tops of the trees, and the journey was over.
Maganda ang panahon, natatakpan ng mga lunti ang damo ang lupa, umaawit ang mga ibon mula sa mga puno, tapos na ang paglalakbay.
I could scarcely believe that I was alive."
Halos hindi ko makapaniwalang buhay ako.
The scene that I saw that morning seems to be photographed on my mind.
Ang tanawing nakita ko ng umagang iyon ay tila naukit sa aking kaisipan.
Most of the incidents were gone from memory, but I can always see the camp near Johnson's Ranch.
Karamihan sa mga nangyayari ay naglalaho sa alaala, ngunit palagi kong naalala ang lugar malapit sa Johnson's Ranch.
Said President Packer, "At first I was very puzzled by his statement that most of the incidents were gone from memory.
Sa una ay nagtaka ako sa sinabi niya na karamihan sa mga nangyayari ay naglalaho sa alaala.
How could long months and incredible suffering and sorrow ever be gone from his mind?
Paano naglaho sa kanyang kaisipan ang maraming buwan ng matinding pagdurusa?
How could that brutal dark winter be replaced with one brilliant morning?"
At paanong ang matindang taglamig na iyon ay napalitan ng isang manining na umaga?
On further reflection, I decided it was not puzzling at all. I have seen something similar happen to people I have known.
Matapos ko itong pag-isipan pa, nagpasya akong hindi nga ito katakataka, gayon din ang nakita ko nangyari sa mga taong kilala ko.
I've seen some who spent a long winter of guilt and spiritual starvation emerge into the morning of forgiveness.
Nakita kong namulat ang isang taong nagdusa sa kasalanan at spiritual ng pagkagutom ng mahabang panahon tungo sa liwanag ng kapatawaran.
When the light came, they learned this: "Behold, he who has repented of his sins, the same is forgiven, and I, the Lord, remember them no more."
Mas kapag dumarating ang umaga, ito natutuhan, masdan siya na nagsisisi ng kanyang mga kasalanan ay siya ring patatawarin at ako ang Panginoon ay hindi na naalala mang ito.
I gratefully acknowledge and testify that the incomprehensible suffering, death, and resurrection of our Lord bring to pass the condition of repentance.
Kinikilala ko na may pasasalamat at pinatotohanan na hindi maarok na pagdurusa, kamatayan at pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon ay isa sa katuparan ang hiningi ng pagsisisi.
The divine gift of repentance is the key to happiness here and hereafter. In the Savior's words,
Sa mga salita ng tagapagligtas at ng may lubos na pagpapakumbaba at pagmamahal, inaanyayahan ko ang lahat na mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng Diyos.
humility and love, I invite all to repent, for the kingdom is at hand. I know that in accepting this invitation, you will find joy both now and forever.
Alam ko na sa pagtanggap ng panyayang ito, makakamtan ninyo ang kagalakan ngayon at magpakailanman.
In the name of Jesus Christ.
Sa pangalan ni Jesucristo. Amen.